So kabit na natin ito mga boss. Itong in-order natin na brake shoe tsaka brake pad.
Lumulobo yung ganito. Parang yung laging umiiyak.
So dito kailangan natin ng 14. So yan.
Ayan.
Yung Beethoven yung aso.
Yan.
Aso dito dyan eh. Yung asawa ng aso mo.
Sinong lalaki? Iya. Ay, laki ng aso.
Ang tawag yata to. Ang taas si Eddie eh.
Ghost Fighter. Hindi.
So ito. Okay. So yan. Tanggalan natin. So tabi lang natin ito mga boss. So, sunod na tatanggalin natin ay yung tornilyo dito. So yan.
Magaling si Abby.
So pag okay natin, naluwagan na natin yan, wag muna natin tanggalin mga boss. Para pag tinanggal natin to ay hindi siya malalaglag. So gagamit tayo ng 24 para dito mga boss. Okay, pati ito, yung ating Kinko. Ingko.
Kaya?
Okay, tanggal. So pagtapos natin matanggal yung nut dito mga boss, luwagan na natin to o tanggalin na natin. So yun. So wag na wag nating iwawala yung washer mga boss. So ayan. Tapos dito sa kabila mayroon ding washer yan.
Ulit naumpisan.
So
Naumpisa ko kanina.
yan. Compare natin mga boss. So bali parehas din siya. So magkaparehas yung dalawa dito sa taas. Magkaparehas din yung dalawa dito sa taas baba dito sa dulo.
Alisan
So yan, pwede na natin itong tanggalin.
Yan, medyo matigas na. So medyo matigas na siya mga boss. So ito yung kanyang spacer. So itong ano dito mga boss, yung nilagay dyan na brake shoe, eh bagong-bago pa.
May pagalitan na yun,
So hindi maganda yung pagkakalagay, hindi nilinisan. So bigla lang sinalpak. Tapos ang nilagay eh, yung talagang replacement talaga na talagang hindi mo mapagkakatiwalaan yung brand mga boss. So dito, bago natin matanggal to, luwagan natin tong ating brake. So yung ating brake arm.
Pag gumagano,
So tanggalin pa natin tong nut,
Balik mo na yan.
ito yung dulo dito sa part na to para maangat natin to. So yan, tanggalin muna natin to para malabas natin yung gulong.
wala.
So yan.
Nagkukunwari lang pala, yari ka.
Oh, I told you it was lying.
Binenta eh. Veterinarian puso eh, no?
So yan, tanggal na. Okay. Mailis na natin siya. So, pwede na natin ito matanggal mga boss. Okay. So yan.
Kapag ano mo.
So ito yung loob niya. Oh. So yan. So talagang marumi na.
Kasi hindi nabasag yung salamin.
Oh, yan mo.
Hindi mo na nalumot.
Ikulong mo.
So tabi natin ito mga boss. So ito yung ating pinaka brake shoe mga boss. So tandaan natin yung pagkakaporma ng ating mga spring. So yan, paloob, puro paloob yan mga boss. So yan yung tatandaan natin, puro paloob yung ating spring. Okay. I-bend lang natin to, ganyan lang. So hilain natin, sunod. Okay, ito yung ating brake shoe. So kita nyo naman na makapal pa talaga siya. So yan, makapal pa talaga yung lining niya. Oh. Kaso nga lang, pag kumapit siya o nailagay na natin, eh, napakalalim ng ating brake.
Kita mo kung kapal na.
So yan. So inisa natin to.
So yan, okay. So pagkatapos natin yan ay yung linisan naman natin is yung ating mags.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Okay, so okay na yung ating hub. So last ay yung ating eto mga boss. So linisan din natin to. Naglalak to mga boss. Mahirap tong tanggalin pag once na naglock na to o nabalot na siya ng kalawang.
At dito may home.
Dito kinalawang siya oh. So yan oh, masyadong magaspang yung part na to. So yan yung naglalak. So dapat eto linisin natin maayos to. So dito lagyan natin din ng oil to mga boss para hindi rin siya ganong kalawangin. Hindi siya mabilis kakalawangin, pero syempre kakalawangin at kakalawangin talaga to mga boss. So yung part na yan. So kaya nga kailangan nalulubricate natin siya.
Ang bigat mo. May na malubo ng laing.
So yan, babad muna natin mga boss. Pati itong mga spacer natin. So yan, spacer natin, ibabad natin sa oil. Pero syempre pupunasan pa rin natin siya para mawala lang yung kapit nung ginamit natin na ano, na gasolina. Punasan uli natin para hindi siya kakalat dun sa brake pad natin.
So yan. So pag okay na, ngayon kabit na natin yung ating pinaka brake shoe. So baba natin onte. So ito yung ating brake shoe mga boss.
Ito guys, magbutas ko.
So yan. So tanggalin lang natin to.
Nakakabang mainit na sino guys yung ahas.
So yan yung kanyang itsura. So okay. So punasan lang natin yung ating kamay mga boss para mawala yung dulas ng grasa. So sunod, tanggalin natin yung mga spring na to mga boss. So yan. Okay. Pasok natin dito.
Sira na yung garden-garden nila.
So yan. Okay. Yung ating grasa, top 1. Para hindi kalawangin yung ating mga bushing dito. So lagyan natin ng lubricate mga boss para tumagal yung buhay ng ating mga bushing. Pati yung ano dito, yung needle bearing mga boss. So yan. So lubricate natin to mga boss, yung bushing natin. So yan. At pasok natin dito mga boss. So okay. Tabi lang natin yan. Isa yan sa dahilan mga boss. Kapag yan kinalawang, nako, sigurado malaking problema talaga. So kailangan na ito mga boss na may maintenance to at least 3 months. Eh mapabuksan nyo yung inyong mga brake shoe dito mga boss. So yan. So tama lang mga boss, yung malubricate lang natin tong part na to para hindi siya kakalat dito sa ating lining.
Isa yan sa mga dahilan din. So wag lang natin sobrahan. Yung malagyan lang natin ng grasa yung mga pinakangipin niya. So yan. Pag okay na, nalagyan na natin yan. Pwede na natin ibalik yung ating preno mga o yung ating gulong mga boss.
Rice ball. Nagluto ko ng
So yan. So okay na. Eh sunod, lagyan naman natin siya ng grasa mga boss. Dito banda lang sa loob. So yan. So yan.
Hiwa kayo, baka sumabog na naman yung bumbilya. Bahay-bahay dahil may mga daga dito, yung mga lizard.
So yan, okay. Tapos natin mailagay yung ito, yung arm natin. So yan. So yung spacer nandoon. At sunod naman mga boss, ilagay na natin yung mga tornilyo. So ikita na natin to mga boss. Okay. So okay na yan.
Saka po ito, butas po yung pader. Para hindi sila ma-stress.